Alam niyo to, mga idol? Ito yung portable na electric fan na nauuso sa Pilipinas. Nung umuwi ako ng Pilipinas, nakita ko, tag-iisa yung mga anak ko nito. Yung isa nga, dalawa pa eh. <laughs> Tapos, yun ang gamit nila. Kasi mainit sa Pilipinas na rin eh. Tapos yung misis ko, may reserva pa, ito nga. Ngayon, naisipan kong hingin sa kanya ito. Para nga dito sa Saudi, mainit. Ito lang sa akin, di ba? So, sabi ng asawa ko, sige, dalhin mo. Ngayon, nung isang araw, mainit, humid, walang hangin, tapos maalinsangan. Talagang basa yung damit ko. Naisipan ko ngayon to, kinuha ko sa bahay para itry. Para itry ko na nga, gagamitin ko na. Eh, wala nga, nung pagbukas ko na ganito, nakita ko, iisa yung LC. <laughs> Wala na. Chinat ko yung asawa ko. Sabi ko, baka nandyan yung LC na iwan. Wala rin daw. Hindi ko alam kung saan nalaglag o saan napunta yung LC. Eh, binilang ko, lima yung LC niya eh. Isa lang yung nandito. <laughs> Paano magagamit to? Kaya naisip ko, gawa ng paraan kasi sayang naman, bago eh. Di ba? Gagawa natin ng paraan, mga idol, para magamit natin. Okay? So, tara, hahanap ako ng materyales na gagamitin natin dito. Kailangan, pa-curve din na ganito. Ayan, pa-curve. Curve siya ng konti eh. So, hahanap tayo ng materyales na gagamitin natin na para gawing ganito. Okay?
So, ayan. Gumawa na ako ng 5 piraso, mga idol. Kasi, para pare-pareho sila. Kasi ito, makapal ng konti ito kaysa original. Yan. Baka hindi balanse kapag ikinabit ko ito. Ginawa ko na lang itong pattern original. So, ang next move natin is, lilihain natin yung gilid. Gamit tayo itong sandpaper. Ayan. 400. AE 400. Kung sa ganun, tumama man sa balat ko o braso ko yung electric fan, itong elesi, hindi tayo ma-injury, di ba? Tara, lihain natin. Yun, okay na mga idol. Pare-pareho na sila. Ito, hindi na natin ikakabit to. Ito na, yung 5. Ngayon, gagawin natin para maikabit ito sa unit. Ito kasi original, isuksok. Ayun o, susuksok lang yan. Ito.
Susuksok lang yan dito, ganyan. Diba? Ikot na siya. Ngayon ito, lalagyan natin ganyan. Diba? Parang original din. Gagawin natin, bubutasan natin.